Twelve years old pa lang ako noon. Si Lola ang nagpalaki sa akin. Maliit lang ang bahay namin pero puno ng pagmamahal. Si Lola payat, maputi at mahilig magdasal. Medyo mahina na siya noong mga huling araw. Pero nakakakain pa ito. Naalala ko pa habang kumakain kami. Hindi niya maisubo ng maayos yung pagkain niya. Bata pa ako noon. Kaya natawa pa ako. Hindi ko gets na senyalis na pala yon. Tabi-tabi kaming natulog. Ako, si Papa at si Lola. Niyakap ko pa siya bago matulog. Sinabihan ko na mahal na mahal ko siya. Kinaumagahan, naramdaman ko pa na inalalayan ni Papa si Lola para umihi. Pero nang magising ako, sinabi ni Papa na wala na siya. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Parang natulala lang ako nung araw na yon. Sa paningin ko, natutulog lang siya. Nung araw na yon, kailangang umalis ni Papa para asikasuhin yung funeral. Naiwan ako sa bahay. Mag-isa, kasama ang katawan ni Lola. Natakot ba ako? Hindi. Siguro dahil kamag-anak ko siya, parang normal lang naman. Parang natutulog lang siya. Pero tahimik yung bahay. At parang may bigat sa hangin. Gabi na nang bumalik si Papa. Dala na niya yung katawan ni Lola para sa burol. Mga bandang alas nuwebe ng gabi. Ako lang ang nasa bahay. Pagod na pagod ako noon kaya naisipan kong matulog muna. Tapos may kumatok. Tatlong beses. Tatlong beses na mahihinang katok. Pero klaro. Hindi ko alam kung bakit pero parang may pumipigil sa akin na buksan yung pinto. Parang instinct. Parang may nagsasabi sa akin na wag. Tatlong beses. Tatlong katok. Tapos wala na. Hindi ko binuksan. Hindi ko tinanong si Papa. At hindi ko ito naikwento kahit kanino. Pero sa loob-loob ko alam kong may kakaiba. Hindi normal yung pakiramdam ko. Parang may gustong pumasok. Pero hindi dapat.
Ngayong adult na ako, mas naiintindihan ko na. May mga nababasa ako na kapag may kumakatok sa gabi, lalo na kung may gut feeling ka, huwag na huwag mong bubuksan. Kasi minsan, hindi tao ang kumakatok. At kapag binuksan mo, parang binigyan mo na sila ng permiso. Hindi ko alam kung si Lola ba yon. Baka gusto lang niyang magpaalam. O baka may ibang presensya na sumabay sa pagkawala niya. Pero thankful na rin ako na hindi ko binuksan. Baka iba ang nangyari kung nagpadala ako sa curiosity ko. Hanggang ngayon, dala ko pa rin ang memorya na yon. Hindi siya traumatic pero may bigat. Parang paalala na may mga bagay tayong hindi nakikita pero dapat nating respetuhin. Kung may nakikinig man dito na nakaranas ng ganito, sana malaman kong hindi ako nag-iisa. Baka may iba pa na may kwento ng tatlong katok, ng gut feeling, ng isang presensya. Baka hindi sila nandyan para takutin tayo. Baka para paalalahanan tayo na may hangganan ang mundo natin. Hanggang dito na lang ang sulat ko, Miss Mara. More power po sa channel niyo. Ako si Rica. At ito ang aking Haunted Dyurnal.